So ayan guys, andito tayo ngayon ano, sa ano, at binigyan natin na naubos na yung tubig ng ating mga manok, ang mga sisiw natin. At sobrang init, hindi sila makaubos. So, ayan, nakita nyo, kaya sa lilim sila, higal na higal sila. So, kung nakikita nyo, no, kung na iba naman na yung kulay ng ating ano, bali, salitan yung ginagawa natin. Yung kulay blue is antibiotic yun. Tapos ito naman ay vitamins, multivitamins na powder din na ano sa sisiw. So, yun, alternate yung ginagawa natin para mas lumaki sila maigi. Kita nyo, yan, tandang yan. Dalawa na yan, tandang yan pareho. Magkapatid yan. Yan yun, tsaka ito. Tapos yung isang pula. Ayan, sa taas. Tapos yung sumunod, ayan. Magkakapatid din, di ba? May mga markings naman dyan sa paa. Kinat natin yan, left in at saka right. Left out tsaka right out tsaka left out yung isa. So ayan po, nakita nyo, vitamins naman yung ano natin, alternate na ginagawa natin. Lagay na ano sa tubig nila para inumin, vitamins at saka antibiotic para mas lalong lumakas ang ating mga sisiw at lumaki silang mas healthy. So ayan po guys, yung update natin sa ating mga sisiw ngayong tanghaling tapat. So babalik na natin yung ating detachable na bubong. Kung nakikita nyo, ayan. So ayan, ibabalik ko na muna. Hindi sila mainitan. So ayan po. Nakikita nyo sila, ayan. Okay. So as of now po, yung 14 natin, pwera lang doon sa isa na namatay, doon sa limang magkakapatid. Yung apat ay healthy, tsaka yung 10, wala pa nababawas hanggang ngayon. So sana hindi na sila mabawasan hanggang sa magsilakihan sila. At saka yung lima nating huling papisa. So ayan po, maraming salamat po sa panonood at thank you guys for watching.